Ayan guys, tinamad na si Dapyoy na, tsaka nagpapakitang gilas na naman si Oryukang kasi meron siyang makakasalubong. Ayan.
Grabing dapa niya, oh.
Ayan, oo nga te. <laughs> Ah, be nice, be nice.
Hello.
Nakainom na ba? <laughs> Ayan. I-ano natin. Papakitang gilas.
Lumalaban ko na naman.
Lumalaban siya. <laughs> Dito guys ang aming nilalakaran.
Mauna daw si Dampi ay.
Mauuna daw si Daploka tsaka si Oryukang. Sige, mauna na kayo. Ayaw nang maglakad. Tinakot.
Ay, takot naman.
Takot siya sa hagdan. Ayan. Takot kasi si Oreo kasi takot siya sa bridge. Kaya yan, ganyan ang kanyang reaction. Thank you so much for watching.